Hi mga madam! For today's video, tara samahan nyo kami magpa-enroll dito sa high school ng Boracay. Dahil 2 weeks na lang ang nabibilang mga madam at pasukan na nga. Kaya naman sabay-sabay tayong magkamot ng ulo. Lalong-lalo na sa mga katulad ko na pabrika ng mga Junakis. So, for today's video mga madam, ipapakita ko lang naman sa inyo kung ano yung ganap-ganap namin nung araw ng Lunes. At habang naglalakad nga ako dyan, nakita ko ngayon napakalaking lapu-lapu. Ay, ang sarap, ang sarap siyang gawin na sweet and sour. Sabi ko nga kay kuya, pa-experience naman hawakan kasi nga napakalaki talaga yung lapu-lapong huli nila mga madam, kanamiton. Yung mga lapu-lapu kasi na linuluto ko eh, parang baby lang. Eh, ito napakalaki, giant lapu-lapu. Ay, sarap. So, ayun na nga, dito naman tayo kay tatay na umulan man at bumagyo, nandyan pa rin naglilinis, alas 5 or kaya alas 6. At kapag nakita niya ako, humihinto na agad yan kasi nga nakasanayan na namin na mag-shake hands kapag nakikita ko nga si tatay. Minsan pa nga nag-aasaran kami. Dahil kapag nakikita ko nga si tatay, naalala ko sa kanya si father kasi si father din napakasipag magwalis araw-araw sa paraangan namin sa probinsya. Yung bang pagising na pagising ko ng umaga, naririnig ko na yung mga walis ni Papa na kumakaluskos. Kaya ayun, masaya ako kapag nakikita ko si tatay. So, dito naman tayo sa Gedli, may makikita tayo mga madam dyan na hindi talaga nagsasawang batiin ako or kaya batiin sila na magkape tayo, good morning. Talagang malugod na malugod ko na followers ko to mga kapitbahay ko. Ano, ayan, napaka-cute daw yung aso sabi ni madam. Kaya ayun, naalala ko na naman yung mga aso ko, pero wag muna ngayon kasi may allergy tayo. So, pagdating na pagdating ko nga pala sa school mga madam, wala, umupo lang ako dyan dahil tingnan niyo naman yung aking Junakis, siya yung nag-aasikaso sa mga papers niya. <laughs> Eh, paano ba naman kasi pagpasok na pagpasok, hindi na ako nagsalita. Dumiretso na siya dito at close na close niya nga yung mga teacher dito. Ah, love it! Kung gaano kabibo yung aking Junakis, ganun naman kabubita ko noon. Oh my God, not good. O, habang nag-aantay nga pala ako sa card ng aking Junakis dito sa elementary, pinipilapan ko na nga yung pang high school niya. Dahil saktong-sakto nga na may ballpen dito. Oh, huwag niyo akong gagayahin na magpapa-enroll tapos walang dalang ballpen. Tawa nga ako ng tawa dyan mga madam kasi nga nakalimutan ko lang naman kung kailan ko pinanganak yung aking bunso. Wow, kanamiton. Eh, paano ba naman kasi sa dami kong anak, nakalimutan ko na. Char! So, ayun na nga mga madam at tatagpuan na nga yung card ng aking anak. Wow, amazing. Puro line of 9. At kung meron man siyang line of 8, 89 pa, tatlong piraso. Hey, manang-mana ka sa akin, anak. <laughs> Ang kapal ng pagmumukha ko, ano? At pagkatapos na pagkatapos ko nga pala mag-inarte dyan, dito nga pala sa Gedli mga madam is high school na. Kaya ayun, dumiretso na nga pala kami para maipasa na nga lahat ng mga dala-dala namin. Dito nga rin pala nag-aral yung kuya niya hanggang first year at saka grade 11. Ewan ko ba mga madam, meron naman kaming malapit na high school malapit sa barangay namin. Pero ayaw talaga nila doon. Talagang gusto na talaga nila ako mapagastos. Ano, animal talaga to mga anak ko, oy. So, pagkatapos na pagkatapos namin mag-enroll mga madam doon sa Boracay High School, dito naman kami at bumili nga pala kami ng mga kakailanganin. So, dahil nga nasira ang kanya tsinelas at nakihiram lang naman siya. Kaya yun, binilhan ko nga pala siya ng requested niyang Crocs. Matagal niya ng request. Kaya yun, your wish is my command.
Alam nyo, natutuwa talaga ako sa aking bunso kasi nga kahit na maliit na bagay yung ibibigay mo, he always say, <laughs> ako, he always say thank you. Kahit na napakasimpleng pagkain yung iaabot mo or kaya iaabutan mo lang ng tubig, hindi niya talaga nakakalimutan mag-thank you. Lalong-lalo na kapag binilhan ko siya ng ukay-ukay na damit, naku, ngiting tagumpay yan. Ang sarap ng pakiramdam bilang magulang, yung bibigyan mo sila ng simpleng bagay, tapos yung ngiti nila, naku, priceless. Hindi mo talaga mababayaran ng pera yung mga ngiting tagumpay nila. Kaya bilang single mom, hindi man ako sinuwerte sa pagkakaroon ng partner, eh nagkaroon naman ako ng napaka-understanding ng mga anak. Minsan lang, pasaway. So, hindi naman nawawala yun. Tayo nga naging pasaway dati. Kung kapag inuutosan tayo ng mama natin, tapos nagdabog-dabog pa tayo, kurot singit. Kung inuutosan ka na mag-igib, tapos maglalaro ka lang, nako, palo hanger. Yung hihirit ka pa ng baon, tapos iiyakan mo pa, nako, hahabulin ka talaga yan ng belt. Yung nag-aaway kayo magkakapatid kung sino maghuhugas, nako, sinasabi ko sa inyo, ibigay talaga yung <laughs> ng nanay nyo, sasabihin, ano, mag <laughs> na lang kayo. <laughs> Kung sasabihin pa ng magulang mo na huwag kang magpapagabi, kaya ayun, umaga ka na umuwi. So, ayun na mga madam, hanggang dito lang yung aking vlog. Gusto ko lang sabihin na may orasyon po ito. Kaya kung ako sa'yo mga madam, mag-follow, comment, and share na. Thank you, thank you. I love you. <laughs> Sapilitan. Oh, wait lang, gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.